Hi guys, so nagluluto ako ngayon ng ano no, uh, patatas with uh, giniling, giniling na uh, bituka ba yan? Ano bang tamang terms dyan? Lamang loob, kunti lang naman, lamang loob ng baboy, ng pork. So ayan, um, una nating nilagay dyan no, ang bawang and then ang sibuyas. So, sa rice cooker ako nagluluto kasi nga mainit sa labas. So wala pang uh, bubong yung uh, ginawang kusina ng aking mother. So nasa Quezon Province ako ngayon. And then gawa-gawa muna ng paraan sa mga ulam, mga masustansyang ulam. Ito yung ulam ko mamaya. Sa bakod ng airmat ko guys. So merong nakatanim na uh, ano uh, malunggay. Ito yung tanim ng mamay ko. Uh, tapos mamayang gabi siguro ito yung ulam namin. Lalagyan lang namin ng uh, ano bang masarap na ano dito halo? Isda or noodles, ganon. Yan. Habang nagluluto ako, merong ano, ibuto, uh, ano yung M P B L party list. So si Manny Pacquiao. Ligang bawat sa libot. Sobrang ano dito, fresh sa pakiramdam pag nasa probinsya tayo. So ayun naman yung bahay ng aking ate. Balikan naman nat- balikan naman natin to ang aking niluluto. So malapit na sigurong maluto to. Eh, hahalo-halo lang natin yan. Uh, antayin natin na maluto siya guys, no. So takpan muna natin siya. Mga ilang minuto siguro guys, uh, luto na yan. So balikan natin siya after fifteen minutes, no. At ayan nga, naku, nagkalat na naman pala ang mga bata. Nako, ganyan talaga guys dito pag may mga bata, di ba? Pag mayroong mga bata, magkakalat talaga. So magliligpit na naman tayo later. Patingin ang mukha ng bata. James? James? Ah! Pogi. Ah, pamangkin ng mami.